Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan. Kayo po ay nakatunghay sa ating channel, Manunudlo Archive. Sa kabila aniya na abala ang sandatahang lakas sa pagtugon sa mga kababayang nasalanta ng kalamidad, ay nananatili aniya na mataas ang moral ng buong Armed Forces of the Philippines. Maging ang naging resulta ng mga kilos protesta noong September twenty-one na nagkaroon pa ng mga ugong ng kudeta at sumubok sa hanay ng sandatahang lakas ay nananatili di umanong buo at mataas ang level ng professionalism ng kanilang hanay. Hindi na dapat mangyari ang mga nangyari tulad sa mga nakaraan na nagkaroon ng military junta dahil hindi ito makabubuti sa mamamayan at ng bansa. At tukoy na di umano ang mga nasa likod ng panawagang pagbawi ng suporta sa pamahalaan. Katunayan ay inimbitahan aniya ng mga retiradong A F P ang kasalukuyang Chief of Staff na si Brawner upang makipagdialogo sa kanila. Namomonitor din ng A F P ang muling pagbuo at pagsiklab ng mas malaking kilos protesta laban sa korupsyon na gaganapin sa November thirty. Magiging katuwang aniya sila ng P N P pagdating sa law enforcement at peace and order kung magkakaroon man ng mga pagbabanta sa seguridad na manggagaling sa loob o sa labas man ng bansa. Lahat ng anggulo at posibleng mangyari ay tinitingnan, pinagpaplanuhan at pinaghandaan ng sandatahang lakas. Pakinggan natin si Colonel Padilla.
Magbigay ho ng mga karagdagan detalye. Nasa kabilang linya po natin si uh, A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla. Magandang umaga po, Colonel Padilla. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po at Johnny Bañez, Colonel.
Good morning po, Colonel Padilla.
Magandang umaga, Sir John and Sir Drew. Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Alright. Kamusta po ang uh, ating uh, sandatahang lakas ng Pilipinas, Colonel Padilla?
Sir, sa ngayon, no, we are very, very busy po, no, dito sa ating uh, mga humanitarian assistance and disaster response. Dito po, syempre po, no, hindi natin uh, isasantabi, syempre, yung pong uh, nangyari pong mga sakuna, uh, ito pong nakaraang bagyo at ang earthquake po.
Hmm?
Uh, over and above that, sir, syempre, ang aming uh, misyon patuloy pa rin po dito po sa usapin sa West Philippine Sea at ang ating internal security operations at kung ano pa po, no, ang kinakaharap po ng ating bansa in terms of national security.
Po. Sabi ba, Colonel, na Uh, on high moral ang ating mga sundalo sa kabila ng bulong-bulungan na may mangilan-ngilan na nagpaplano ng hindi maganda sa ating uh, administrasyon, kontra sa ating administrasyon, Colonel Padilla.
Opo, no, mataas po ang moral ng ating uh, sandatahang lakas ng Pilipinas. Uh, kami naman po eh, very well focused sa aming misyon and uh, patuloy po kami, sir, na gagampanan po ito.
Alright, hindi po kasi maiwasan na uh, after nung nangyaring September twenty-one ay talagang naging bulong-bulungan. Nung una na de-deny, pangalawa, eh, bandang huli, eh, mismong inamin na ni A F P Chief General Romeo Brawner na mukhang meron ilan ngang uh, nagplano, mangilan-ngilan o maliit na bahagi.
Mm-hmm. Mangilan-ngilan. Mga retirado umano na mm, yung iba.
Oo, yung iba, pero yung iba active. So ano na po ang update sa bulong-bulungan na ito, Colonel Padilla?
Sir, before pa po nga nitong uh, September twenty-one, uh, ang ating Chief of Staff po was really very confident po. He knew na wala po sa aming hanay ang uh, makikinig po, no, sa ganitong panawagan. Kasi po sa ngayon, sir, no, uh, we have reached that level of professionalism na po that we envisioned through our A F P Transformation Roadmap.
Hmm. Hmm. Ibig sabihin, ang uh, talagang uh, solid na banggit niya mismo, maging ni Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro, na hindi dapat magpadala ang majority dun sa mga bulong-bulong, ano, plano.
Mm-hmm. Sa mga sulsol.
Oo, ilang uh, maliit na puwersa sa loob mismo ng A F P, Madam Colonel.
Opo, sir. Yes, sir, no. Natuto na po kasi tayo sa history. Uh, ito naman pong mga talagang nasa top brass leaders natin, so to speak, sir, no. Uh, they've been there, no. They were, uh, they've seen EDSA one, they've seen, they were, they were with the EDSA two. They, they lived through ito, no. Ito pong mga nasa, nasa top leaders natin ngayon.
Hmm.
nineteen eighty-six and nineteen eighty-nine, uh, nakita po nila yon yung uh, nangyari sa history. They were there. Uh, they know the cost po, no? And uh, alam po natin na once the military intervenes, ito nga po, meron siyang setback sa ating bansa.
Hmm.
And hindi po natin na uh, gustong mangyari po ito ulit.
Po. Colonel, tukoy niyo na po ba kung sino yung sinasabing mangilan-ngilan na nagplano or uh, ika nga'y, uh, nag-isip na gumawa ng pagtalikod sa kanilang sinumpang tungkulin, in particular sa administrasyon? Chief of, uh, uh, Commander-in-Chief.
Commander-in-Chief. Mm.
Opo.
Yes, sir, no? Uh, tukoy naman po natin ito. Uh, sila po ay uh, nag-request for an audience with our Chief of Staff and pinagbigyan po sila, no, during a time that uh, there was an, uh, an ongoing uh, ano po, no, meeting with the Chief of Staff with his uh, battle staff po.
Hmm?
Uh, we heed their call po to seek audience and pinakinggan po natin ito nga pong kanilang mga hinaing.
Pinag-uusapan po natin dyan, Colonel, active, ano? Kasi nung nakaraan, ang nangunguna, binabanggit mga dating uh, retirado, eh, na kinausap na rin naman ni uh, Commander-in-Chief Marcos.
O mga retirado umano. Mm.
Hindi po, sir, uh, retirado po itong mga to, sir.
Ah, okay.
Ah, what about yung mga active? May, lum- may lumutang na active, mama?
Ah, hindi po sir to, ah, clear po ito ni Chief of Staff. Yung tinutukoy po nilang ah, officer na kinausap daw po nila, eh si Chief of Staff po mismo.
Okay. Ah, okay.
Okay.
So, walang active ha, ah, Colonel? Y- yun po malinaw.
Opo. Sa active, active naman sir, ah, we have to consider na we are also humans as soldiers.
Yan. Hmm.
Entitled din po kami sa aming pananaw. Ah, nakikita din po namin ang totoong nangyayari at ano po yung sitwasyon. And also we carry the same frustrations po.
Hmm.
But uh, living po, no, and embracing the uniformed life as a regimented life ng isang sundalo, na-waive po namin itong karapatan namin to freedom of speech.
Hmm.
And uh, in-embrace po namin yung aming sinumpaang tungkulin na ang loyalties po namin is to the Constitution and to the flag. And therefore, alam po natin na meron pong mga democratic procedures that are in place. And ito po nga po yung, yung pong hinaharap natin ngayon with all the investigations and all.
Hmm.
So we must give that a chance po.
Po, ah, Colonel, meron pa hong ah, susunod po na sinasabi nila mas malaki umanong kilos protesta by, tama no? November thirty.
November.
Aha.
November thirty. Kamusta po ang ah, monitoring po ninyo doon po sa isasagawa pong aktibidad na yan? Ayan po ay ah, demonstrasyon kontra korupsyon.
Yes sir, no? Uh, with that po, uh, our uh, systems are in place. Ang coordinations po natin with other agencies din po dito are uh, very strong po, no? Uh, again, this is the lead po dito ang uh, P N P. Uh, and uh, susuportahan po namin sila in terms of law enforcement po and uh, peace and order po come, come this day po.
Pero wala naman ho kayo ng mga namomonitor po ng mga threats ah, inside or outside po sa bansa or let's say yung mga ibang mga grupo, di ba?
Mhm. Ibang puwersa.
Ibang puwersa.
Mm.
Ah, wala ho ba kayo namomonitor na mga banta na ito po ay kumbaga maaring ah, is- isabotahe, masingitan tayo, Colonel?
Magamit or masingitan. Mm. Singitan.
Yes sir, pag mga ganito naman sir, lahat naman po yan. Eh, tinitingnan po natin lahat ng anggulo uh, and uh, ano po sir, no, lahat ng posibilidad. And uh, in any eventuality sir, uh, rest assured po that uh, we have contingency plans that are in place po.
Po. Well, medyo personal yung tanong ko. Ewan ko kung natanong ko na ito uh, before. Kamag-anak niyo po ba si dating Brigadier General Restituto Padilla?
Ah, hindi po sir, no relation po sir.
Ah.
Ah, eh si Robin.
<laughs> Ah, pag nakita,
Si Senator Robin Padilla. <laughs>
pag nakita po ako ni Sir Ro- Sir Senator Robin, sir, tinatawag niya po akong insan, but uh, wala po kami relation.
Wow!
Oh!
Alright.
Tagal lang, ah.
Anyway.
Parang
Okay. Pinatagaan ko lang kasi medyo mabigat ang usapin dahil oh, <laughs> Ah, wala po bang lumapit na director o producer sa inyo?
marami kayong trabaho ngayon. <laughs>
Parang <laughs> Hindi, uh, seriously speaking, ma'am, kasi hindi natin maiwasan, ako sa tinagal-tagal kong uh, nasa field before, na pag kami mga malawakang kilos protesta, normally yan, P N P lang ang gumagalaw dyan eh.
P N P, yes, oo. Mm.
Pero nung nakaraan, September twenty-one, nagulat ako dahil pati A F P, eh, gumalaw.
May augmenting force pa kayo.
So, oo. So, hindi maiwasan na mag-isip talaga na baka may nararamdaman ng uh, A F P na hindi nararamdaman ng P N P or may mas malaking dapat na bantayan kaya kinakailangan, kinailangan gumalaw ng A F P.
Mm. Mm.
Tama po ba yung malikot na isipan ko, Colonel Padilla?
Ay, i-clarify ko po yan, sir, no? Kapag naman po talagang may mga malawakang ganapan, sir, talaga naman pong nagmo-mobilize ang A F P.
Mm-hmm.
Ah, ah, case in point, sir, like, ah, may, may SONA, di ba po, sir, ang tinitingnan din natin dyan are possible rally. Andyan din po ang A F P, sir, to assist the P N P po. Ah, ganyan din po ang ating, ah, mga election and, ah, ah, other, ah, instances po na pagka naman talaga, sir, meron po tayong namomonitor na ganyan, at tulong-tulong naman po tayo dyan. Hinahalinhinan po natin ang, ah, P N P po in terms of, ah, law enforcement po and
Mm. Right.
Opo.
peace and order.
Opo, Colonel, uh, baka meron pa ako yung mga karagdagan pang uh, panawagan and of course yung efforts po ng uh, A F P sa pagtulong, pagsaklolo po sa ating po mga kababayan na salanta po ng kalamidad, magkakasunod po na bagyo at syempre yung uh, lindol po dyan sa Cebu. Baka meron ho kayong mga nais pa hong uh, iparating or mga uh, gusto po ninyo mga karagdagan pang mga uh, hiling o uh, panawagan sa ating mga kababayan.
Yes, sir, no? Ah, ito nga po, itong usapin na ito, ah, we believe po na naiintindihan po natin, no, na naiintindihan po natin ang concern ng ating mga kababayan sa mga issue na to. And, uh, we want to share, to, to let you know po that we share the same concern. Uh, but we believe po na military intervention po, hindi po ito ang solusyon. Uh, in fact, uh, ang ating presidente mismo po ang nag-, nagtatawag para po sa accountability, no? Uh, and, uh, ang tinitingnan po natin, uh, ang A F P po, we stand in this fight.
Mm.
And, uh, nagpatulong na po si, uh, Secretary Dizon po dito na ang gusto po natin i-clarify dito, di ba napakalawak po nitong, uh, mga ini-inspeksyon. Nandiyan po yung A F P, tumutulong po tayo para po makita tong mga projects na to.
Mm.
Nagbibigay po tayo ng reports about this. So meron pong role talaga na ginagampanan ng A F P, but through legal processes po. Uh, and we don't fight corruption with guns, we fight it through governance po. Uh, with all this po, harapin natin ito ngayon, yung hamon na, na pagbangon natin, no, sa mga sakuna na ito. Rest assured that the Armed Forces of the Philippines will be here po, uh, for national security, uh, ito pong, uh, humanitarian assistance disaster response. Katulong niyo po kami and katuwang niyo po kami para dito po.
Alright. That, congratulations, Colonel Padilla. Good luck po sa inyo. At uh, mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito for update po sa hanay ng A F P, ma'am. Thank you so much. Good morning.
Salamat po. Saludo po kami sa A F P, Colonel.
Maraming salamat, sir, and magandang umaga po.
Gandang umaga rin po.
Good.